Sa akin, probable na totoo. Kasi yung mga sinasabi niya, nagtutugma doon sa mga sinabi ni Guteza at yung mga sinasabi niyang pinaalis siya ng bansa para hindi siya maka, what do you call this, hindi siya mag-leak ng information. And na-realize niya na ginagawa pala siya sangkalan, no? Scapegoat siya. So, probably ako, I believe him kasi yung parang natural course of events niya na sinasabi, very probable eh. Ay, at saka sa pagsabi niya ng ganon, alam naman niya na inaamin niya at someday he will be liable. Pero ang sinasabi niya, hindi naman totoo na ako lang ang nagawa-gawa niyan. Inutusan naman nila ako. Si BBM naman ang humingi ng 100 billion na insertion. Pwede bang hindi maniwala si Zaldy Co, eh, secretary mismo ng DBM ang nagsabi sa kanya, alter ego ng presidente.